Susubukan natin akyatin yon. Yung tuktok na yon. Ayun, ayun. Ayun yung mga kasama namin. Para makakita lang kami ng unggoy. Ganun kami kalakas. Unggoy lang yung pinunta namin dito. Kaya samahan nyo kami guys ha. Excitement to. Ayan, tingnan nyo ha. Totoong makakita na kayo ng unggoy. Sino nagsasabi na walang unggoy rito? Ha? Ayan po, nagpapatunay na may unggoy dito. Ayan, ayan ha. Tingnan nyo guys ha. Lalapitan natin. Ayan o, di ba?
Very
Ah. Yan.
Pagkain.
Maamo mga to kasi Kasi nasanay sila sa tao na binibigyan.
Yun o, ang dami, grabe.
Ayan po, sobrang dami, grabe. Ayan o. Ayan. Sobrang dami nila.
Unggoy. Nasa taas. Naroon din naman yung ibang unggoy.
Kuya, punta ka dito. Huwag lahat yan pupunta rito.
Bigyan mo ng candy.
<laughs> Nakikita niya kasi, hahabulin niya. <laughs> She likes ba? He likes banana, ha? <laughs> Tapos nagagalit siya, oh. Ayan.
Ang iniingay mo kung dito ka, para sumunod dito lahat yan.
Dito kasi kayo.
Mahina yung signal niya. Hindi sila makapag-chat.
Ayan, grabe. Ang dami.
Oh, may maliliit.
Oh, di ba? May mga anak pa. Ayan. Ayan na. Ayan. Ayan.
Nasaan cellphone mo?
Parang leon, no?
Wow!
Puta ka naman, ba't mo binigay lahat?
Natakot, natakot. Natakot bigla siya. Ano?
Ano, siya tuloy nagbalat.
Kunin mo ang ano, kunin mo ang number para pa yan. Text mo na lang pupunta dito.
Give it. Give it to me. Give it to me.
Yan ang hinahanap namin, nandito na.
Ayan po. Ayan po. Ayan. Binibigyan niya ng pagkain. Ano?
Mga tropa, may
Ayan.
Good, my friend. Huwag kang magalit. Wala akong kasalanan.
Oh, kumain ka.